Magandang araw mga kabiyaheros, JACOB'S TIRE CENTER VLOG. May mga bago tayong delivery ng mga mags dito mga kabiyaheros. Puro mga VLF. Yan, tingnan natin kung anong mga size niyan mga yan. At kung ano yung mga PCD niya mga kabiyaheros at ilang holes. Ayan natin. Ayan, mga kabiyaheros, ayan, kita niyo yan. Oh. Size 17 by 8.5. Medyo malapad-lapad yan mga kabiyaheros. PCD 139.7, 6 holes. Matte black ang kanyang ano, mga kabiyaheros, ang kanyang kulay. Ayan. Ito yung matte black. Ito yung PCD niya. Ito yung 6 holes. PCD 139 by 7. At saka 17 by 8.5. Negative din mga kabiyaheros. Yan, isang sheet yan. Yan, ganyan. Apat-apat. Kabila naman. Ayan. Size 17 by 8.5. Parehas din. Offset negative 10. PCD 139.7. 6 holes. Matte bronze naman to. Maganda to. Maganda to sa mga Fortuner, mga kabiyaheros. At saka Montero MUX. Mga SUV yan, mga kabiyaheros, pwede dyan. Para sa mga SUV yan. Ayan, maganda. Oh. Dalawang sheet na yung nakita natin. Hindi na natin titingnan yung ano niya, mga kabiyaheros, yung kanyang mags mismo. Kasi dito nakikita naman na natin. Ayan, to. Size 18 by 8.5. Offset negative 10 pa din. Pero pareha sila. PCD 139.7 at saka 6 holes rin. Matte black naman to. Pero iba yung design niya. Apat yan ulit kaya. Isang set, mga kabiyaheros. Maganda. Kabila naman, kabila. Size 18 by 8.5. Parehas ng ano, PCD at saka ano, offset. Ayan. Matte black ulit. 6 holes. Iba ulit yung design niya. Parehas dun sa una. Pero magkaiba ng design, mga kabiyaheros.
Ito naman, 17 by 8. Offset negative 100. 6 holes by PCD 139.7 ulit, matte bronze. Isang set ulit mga kabiyaheros. Ayan. Puro mga VLF. Ito naman. 18 by 8.5 mga kabiyaheros ulit. Puro pareha sila. Matte bronze. Size 18 naman to. Yung kabila kanina, ano, 17. Ayan, isang set ulit yan. Isang set. Ito. Excuse, parehas lang din. Size 18.5 ay by 8.5. Black. Matte black ulit. <clears throat> Sige. Ayan, ang ganda. Ito naman. 17 by 8.5. Matte black. Isang set. Pero para sila. Halos magkakaparehas. Ayan, VLF yan. Puro mga VLF.
Paano kaya di?
Ang ganda.
Why dun?
Ano, mali. Naayos. Mga bagong delivery kasi mga kabiyaheros. Marami puro ano, size 18 at saka size 17. Ayan. Ang ganda. Ayan, may mga customer naman tayo dun sa kabila mga kabiyaheros.
May ano kaming guest dun sa Traffic daw.
Maganda.